Yan, hello, what's up mga kasinger natin dyan? So, good morning! So, ngayon ay nag-prepare ako ng aking lulutuin for today's ulam. So, for today's pachamba ulam. O, ayan. Thank you! Yan, so, ano pang inaantay natin? Tara, silipin na natin ang ating lulutuin at aking na-prepare na lulutuin sa araw na to. Let's go! Ayan guys, so, so ito ay labanos. Yan, mga ingredients para sa aking lulutuin. Yan, nagsangag na naman ako ng kanin. Dahil marami kaming kaning lamig. So, ito ay uh, tira namin kahapon na pritong isda. So, yan. Lalagyan natin na niya ng para may sabaw. Yan, lalagyan natin yan. Lulutuin natin with egg. Lagyan natin ng egg, guys. So, ayan, nakaprepare na. So, tara. Sama na tayo. Tara, let's go. Punta na tayo sa kusina at magluluto. Dahil malayo pa yung kusina namin. Charot. So, ayan. Wala na siyang tubig. At pwede na natin lagyan ng mantika para igisa na ang ating mga ingredients. So, ayan guys. So, ayan guys. Ilagay na natin yung ating kunting luya. Ayan. Gisa-gisa lang. Dahil wala tayong tagahawak ng camera, so dyan na tayo. At isunod na rin natin yung ating bawang guys. Siyempre, sunod-sunod na natin ilagay ang ating sibuyas at kamatis. Ayan. So, isa lang yung ginamit kong kamatis dito guys. Sobrang mahal kasi ng kamatis ngayon. So, ayan na. Napag isotay lang natin to guys. Saute.
Lutuin muna natin tong ano, mga panglahok na to. Bago natin i- next na natin yung isda para malagyan na natin na ng sabaw. Diba? Feeling expert magluto ang inyong kasinger guys. Tama lang yung may sabaw ang ating ulam sa ngayon dahil bumabagyo at panay ang ulan. So today is Saturday pala, September one or two? two. So beer months na guys. Ayan na. Nagpaparamdam na sila. Hindi pa kami ready sa, sa beer months na yan. <laughs> Charot. Ayan. So ilagay na natin yung isda nito. Wait. So, ayan na yung isda. Ilagay na natin para maprito natin ulit kasi tira lang yung isda na yan kahapon naming ulam guys. Ayan. Sinunod ko na to kasi para lumambot at maprito-prito din siya yung isda. So, next is, so maglagay na tayo ng mga pangpalasa guys. So, nasa sa inyo po yan kung, so as usual, lagi kong sinasabi, tansya-tansya lang. So, ayan, lagyan natin ng paminta. So, nilagyan ko na yan ng patis. At mamaya ko na ulit titimplahan ng ibang panimpla. At lalagyan natin ng tubig to para lumambot yung isda. Ayan guys, pakuluan natin. Di ba palang expert si Kasinger. So ayan na, lagyan ng water. Kala mo, totoong, kala mo marunong magluto, no? <laughs> Ayan guys, ah. So, kailangan natin may sabaw ngayon. Nilagyan ko ng tatlong basong tubig ang aking niluluto sa ngayon. Comment down below guys anong tawag sa lutong to. Kasi ako hindi ko alam. <laughs> Charot. Nagluluto. So ayan guys. Tatakpan muna natin yan para kumulo. Charan! Ang laki ng kawali. So ayan. Antayin natin kumulo yan guys. So ayan na yan guys. Oh. At kumulo na ang ating sinabawang pritong isda. O, diba? Kumulo na siya guys. At of course, ilagay na natin yung labanos para lumambot siya. Ayan, guys. I'm sure kami na naman dalawang mag-asawa nito ang kakain sa niluluto ko.
O, diba? So, ayan. Takpan natin ulit at para lumambot ang ating labanos. So, ayan guys, ay tinimplahan ko na po yung aking sinabawang isda na may labanos. So, diba, so lagi kong sinasabi na sa inyo kung paano nyo timplahan ang inyong niluluto. Ayan. Dahil hindi tayo pare-parehas ng panglasa. Diba? This is my tsambang ulam sa araw na ito. So, medyo hilaw-hilaw pa yung ating labanos. Pakuluan pa natin siya ng konti. At saka natin ilagay yung binating itlog. So, lapit na guys. Ready to serve na to. Ayan. Maya-maya konti. Woo! Ayan guys. So, ngayon ay susunod natin ang ayan, itlog. Ready to serve na to guys. Diba? Ayan. So, tapos na ang ating niluluto sa ngayong araw na to. Sa patsambang lutong ulam ni Kasinger. O, diba? So, ready to serve na. Thank you for watching. See you on my next vlog, guys. Bye.